Hi guys, gabi na. So, ayun. Sabi nila sasakit daw tong brace ko kapag gabi na. Hinihintay ko. Sumasakit na siya ng kaunti. Pero, dahil pasaway ang lola nyo, nakita ko na naman yung Jollibee. So, napabili ako guys. Kasi namimiss ko yung Jollibee ng french fries. Tapos, namiss ko yung ano nila. Yung ano, burger and cheese na ano. So, guys, itatry ko siya. Nasugat na yung dito ko, guys. Yung nasugat na siya kasi na alit kasi ng bunganga ko. Sa personal, maliit yung bunganga ko. Nasaktan na dito yung ano ko. Oh, dito, nasaktan na. So, itatry natin siya kung kaya ko pang kumain ng burger. I think hindi na. Hirap na. Hindi pasaway ako bo. <laughs> Mali ata yung decision ko. <laughs> Nung bumili ako. Masakit na guys. Nararamdaman ko na yung sakit. Paano yun? Lulunukin ko na lang tong burger. Hindi ko siya pwedeng kagatin. Ang liit kasi ng bunganga ko. <laughs> Natatawa. Ang sakit. 5 days daw tong sasakit eh. Bago ako makakain ng maayos. Ayun. Unlike yung retainer, maaalis mo siya. Tapos pwede kang kumain. Ito, hindi mo siya pwedeng alisin. Tapos sobrang liit ng bunganga ko. Nasasaktan yung dito ko. Yung laman, yung ano, yung ang tawag dito, eh, tata. Ata nasasaktan. Nagagasgasan na. Namamalat-malat na sila. Kaya, hindi ako, kailangan igaganon ko siya para hindi ako masaktan. Ang liit kasi ng ano na. Kawawa naman ako. <laughs> Malalaway ako na.
Akala ko makakakain ako ng maayos, hindi pala. Kasi kanina okay siya nung tanghalian pa eh. Pero ngayon nafe-feel ko na yung pain. Pero hindi ko talaga matanggap kasi ay hindi ito, nagkakaroon ako ng singaw kasi nasasaktan siya, nasasagi. Nasasagi siya sa brace. Ang hirap, guys. Hindi na muna sana ako bumili nito. Kaso nga lang, napadaan na naman ako sa ano. Nakita ko siya. Tinawag ba naman ako? Kainin mo ako, guys. <laughs> Ito tuloy. <laughs> Napapala ng ano. Harap. Masarap, masakit nga lang yung ano. Kailangan talaga maliit. Hirap. Yung French fries. Ang asim ng ano, ketchup. Asim. Ang hirap. Lesson and learn. Pag nagpa-brace kayo, kumain kayo ng hindi ganitong pagkain. Kailangan porridge siya.
Ang sakit. End ko na muna yung vlog kasi nasasaktan ako. Ang sakit talaga. Ang sakit. End ko muna yung vlog. Bye muna.